Hello guys, good day. So yan, nakikita natin marami-rami itong ma-harvest natin na vermicast guys. Makapal. Check natin. Ayan o. Lahat po ng kayang kayurin, yan po yung vermicast. Wow, ang dami. Matigas nga part guys, hindi pa yan. Yan yung mga vermi worms natin. So kaya dapat sa ibabaw lang. Harvest tayo kasi gagawa tayo ng mag-stock tayo ng garden soil para pag may mag-order, mabilis lang. Yan guys, kailan lang ito ginagawa natin. Ngayon, unti-unti na natin pinagkakapirahan. Akyat lang tayo. Ang bilis na lang i-decompose guys yung mga kuha natin dito. Pinaglalagay natin dito. Mga saging, dayami. Tsaka mabilis dumami yung vermi worms natin guys. Kaunti lang nilagay ko dito eh. Dami na nila. Nakapagbenta na tayo. Nakapagbenta na tayo ng half kilo. Bale 400 dyan. Ang dami oh. Mabilis kasi silang dumami guys. Dalawa pala yung kasarian ng vermi worms. So kahit mag-isa lang sila, kaya nila mag-reproduce. Oh, tambak. Dami dyan guys oh. Oh. <laughs> Kung may malawak na tayong space guys. Saka may budget tayo na paggawa ng madaming kulungan. Maganda gumawa ng maraming ganito. Marami pa rin naghahanap guys ng vermicast. Tuloy tayo, hindi na tayo nagbebenta. Kasi ginagamit natin sa garden soil.
Hirap lang nito guys maggasagas. Pag pangbenta kasi kailangan gasagasin. Pero kapag pang sarili naman, okay lang. Diretso ng ganyan guys. Taba niyan, no? Lipat natin dun sa bago nating vermicast. Ang dami guys ah. Dami tayong magagawang garden soil nito. Yan. Sa kabila, check natin to. May mga takip yan guys kasi kung ano. Hinahalukay ng mga manok. Nako, pinagko ng daga dyan oh. Diyan na sila namahay. Kakaawa namang patayin.